Eh mga boss, for today's video ay a-attend kami ngayon ng birthday ni Chloe. Tara at samahan nyo kami sa Jolibee. At lumipad na nga ang aming team dito sa Jolibee mga boss. Ang schedule nga dito mga boss ay 1 PM to 3 PM.
Boss.
Dating nga namin dito mga boss ay dumiretso na agad kami sa taas. Sakto nga lang yung dating namin dito dahil hindi pa nga nag-i-start yung program.
Pagpasok.
Pasok ko nga mga boss ay nakita ko agad yung aking kumpare. Talaga namang ngiting-ngiti agad mga boss. At ito nga pala si Baby Chloe, ang ating birthday celebrant.
Happy birthday to you.
At ito naman ang tatay ni Chloe mga boss.
Nang ma-in love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay.
Alam nyo na kung saan nagmana si Chloe, di ba? Siyempre sa nanay mga boss. At ito naman ang utol niya. Alam ko kilala nyo na yan kasi nakita nyo na yan sa mga vlog ko mga boss.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito.
At nag-umpisa na nga ang program mga boss.
Sa Jollibee bida ang saya para kay Chloe. Sa Jollibee bida ang saya para sa mga bisita ni Chloe. Sa Jollibee bida ang saya para sa pamilya ni Chloe.
Ayan mga boss, at mag-uumpisa na ang pag-game si Jolibee. At na maglaro na nga sila mga boss. Ito ang si Mache ay nasagi ng kanyang katabi. Ayun at natumba nga. Ay nako po, grabe ang pagkakasimangot. Nagalit pa nga sa katabi. Ay nakiki-birthday lang tayo, Machi. Huwag kang magalit dyan, uy. Ay pag tayo pinauwi, hindi tayo makakakain ng Jolibee. At syempre, may pa-games din si Jolibee para sa matatanda mga boss. At pagkatapos nga nila mag-games mga boss, sumunod na eksena ay kain na na.
Ang
Ito nga at nailagay na yung pagkain namin mga boss. Tuwan-tuwa at naka-Jollibee na naman. May one piece chicken mga boss. Tapos meron ding spaghetti. Ayan, may fries din. At syempre, may pineapple juice yan mga boss.
At
Let's go, kain na na. Talagang gutom na rin eh. Etong aming maliit talagang hindi rin nagpapatalo.
pagka
Kainan, kain din siya. At ayun nga mga boss, hindi namin naubos yung pagkain namin dahil nga pagkadami-dami ng isinerve nila.
dahil at
Meron pa nga pahabol na ice cream mga boss.
sulit
Sulit na sulit din pala talaga mag-birthday celebrate dito sa Jolibee.
B
Maya-maya nga ay biglang dumating na si Jolibee mga boss.
ay
Ayan at nilapitan niya agad yung mga bata. Abay syempre sumayaw din si Jolibee. At pagkatapos nga ng program mga boss ay picture taking naman syempre.
At
Nako, nagalit na naman yung kumpare ko. At talagang nakipag-unahan pa sa pagpipicture, oh, simangot na simangot. Ay talaga namang maliliit pa lang kami, eh fans na kami ni Jolibee mga boss. Kaya talagang hindi kami papayag na hindi kami magpapapicture dyan.
boss
Ay paano mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Happy birthday Chloe. Thank you sa pa-Jollibee.
thank
Peace to all. Adios.